Ay, medyo malinis naman ngayon ang paligid. Walang gaanong sasakyan. Ayan naman, naghatid kami ng parcel mga guys. Deliver kami ng parcel. Ah, marami pa rin. Buhol-buhol ang mga motor-motor. Padire-diretso yung andar natin dito sa syudad. Mga nagmumotor mga guys. Ganon, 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 ganon. Uwi lang, magsalubong kami kasi parang ulan. Sa lugar mga guys. Oh, dandahan. Hindi ka pwedeng sumingit dyan. Pakros-pakros yan. Oh, oh. Antay ka muna. Ayan, mga guys, tapos naman yung mga ano dito, guys. Go, pag hindi ka taga dito ma... Ito. Hmm. Grabe talaga guys ang mga sasakyan dito. Harurot. <laughs> Harurot pag makachimpo. Harurot pag nakachimpo. Grabe talaga. Okay mga guys. Oh, dandahan. Na, pababa na tayo dito. May ham dyan. Aturit tayo dyan pag na bigla tayo dyan.
Ham. Ay, masakit pag torta. Biglang umano. Slow, slow, slow. Yan guys, pauwi na kami. Dito na kami sa area namin. Hmm, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.